So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So dito ngayon mga boss, sa ating video ngayon ay pagbibigyan natin yung request ng isang manonood ng ating channel. At napanood niya doon mga boss yung diagram natin na para sa Honda Click. So installation ng BILED. So diagram yon. At tinuro natin kung paano yon ikakabit. So dito naman mga boss, yung tanong niya o yung request niya sa atin ay kung paano ba ang paraan ng pag-install o diagram na pwedeng nakailaw yung ating RGB o yung ating stock na nakailaw pa rin yung ating BILED projector. So pwedeng nakailaw yung ating BILED projector kasabay ng ating stock, at pwedeng nakailaw yung ating BILED projector na nakailaw naman din yung ating RGB. So yun yung kanyang request mga boss. So halos same pa rin, ang dinagdag na lang natin mga boss ay yung halo switch. So dito papaliwanag natin mga boss kung paano natin ginawa ng paraan yan, yung diagram para mapagbigyan natin yung request ng ating manonood sa ating channel. So dito papaliwanag natin mga boss yung mga kailangan pa rin natin. So dito yung switch. So ganitong klase yung switch mga boss. So pakita natin yung sa screen. So yan. At syempre meron tayong fuse para sa ating BILED projector headlight. Kailangan natin dyan mga boss 10 amperes. Yan yung kailangan nating fuse para dun sa supply ng ating relay. So dalawang relay pa rin yan mga boss. Dito sa loob ng headlight kailangan natin ng mas maliit na relay para sa switching. So main relay na 12 volts at yung power relay para dun sa ating headlight mga boss o sa ating BILED projector. So pwedeng bush relay yan mga boss, power relay, para mas magandang bato yung kuryente na may bibigay dun sa ating BILED projector kasi nangangailangan din ng magandang supply ng kuryente dito mga boss. <clears throat> So dito meron tayong stock. So ito yung stock natin. Stock na running light. So sa signal light, indicator ng ating signal light mga boss, left and right. At syempre meron tayong RGB. So ito yung RGB natin. So ito yung represent ng ating RGB. Yung ilaw natin sa signal light na RGB rin. At devil eye dun sa loob ng ating biled projector. So merong ilaw yan na RGB rin. So devil eye at yung shroud. So yan, shroud, ito yung represent mga boss, yung kulay pink na yan sa ating biled. Pero sa actual yan mga boss, puti. So mas magandang puti talaga yan para stock siya mga boss. So yan, ito naman yung ating biled mga boss. Okay, so yan lang naman yung mga kailangan natin. Ito, paliwanag na natin mga boss kung paano siya gagana. At binigyan natin ng solusyon yung request ng ating isang subscriber o ating manonood mga boss. So ito yung ating switch. So sa switch natin mga boss, meron niyang tuldok, represent yan mga boss na yung kuryente mula dun sa ACC. Nakakonect yan sa ACC mga boss. Naka-float lang yung kuryente dyan. Tapos yung ating park light, etong dalawang guhit. So yan. At etong bilog, represent ng low beam. At etong parang araw mga boss ay represent naman ng ating high beam. So dito, yung bilog na yan, sa unang switch. So eto mga boss, yung switch ng ating headlight. So ito yung represent ng bilog na to mga boss. So yan. So naka-float lang yung kuryente dyan. So pag once na pinindot natin to pataas, mapupunta siya rito sa dalawang guhit. So yan, park light yan mga boss. Ito. So park light. Pag once na nag-park light tayo mga boss, ang mangyayari, dito muna tayo mga boss para sa ano, iwan muna natin tong part na to. So halimbawa, nag-on tayo ng susi natin. So nag-on tayo ng susi ng ating motor. Yung ACC mga boss, tatakbo na yan. Mapupunta siya rito sa bilog na to na naka-float lang yung kuryente dito sa part na yan. Papunta dito dahil nakakonect tong wire na to mga boss. Yan. Yung relay na to mga boss, eto nasa loob to ng ating headlight. So hindi mo na kailangan na magpagapang pa ng wire dyan mga boss mula dun sa switch. Doon na tayo mag-wire sa mismong socket ng ating headlight doon sa loob para hindi na tayo gagamit ng mahabang wire. So yan.
So dito mula sa ating ACC, bababa siya rito sa mini relay sa loob ng headlight ng ating Honda Click, papunta dito sa 30. So ito yung ginamit natin dito mga boss, 12 volts mini relay. Papunta dito sa 30. Tapos yung 85 niya, negative. Tapos yung 86, ito na yung nakakonect dito sa ating park light. Tapos 87, papunta na dito sa ating mga accessories sa loob. So, isa pang nakakonect dito mga boss sa ating ACC is yung ating shroud dito sa ating biled projector. So nakakonect yan para pag once na nag-on tayo ng susi natin, masusuplayan tong mini relay at masusuplayan din tong shroud mga boss. So pag open ng susi, iilaw na kagad yung shroud natin. Dito, hindi pa siya dadirect mga boss na iilaw yung ating stock na running light dahil kailangan muna nating i-switch mga boss dito sa part na to. Kailangan i-switch muna natin yung park light para masuplayan tong 86. Dahil nga meron na tayong 30 at 85 na negative and positive. Dahil wala naman tayo nakakonect dito sa number 87A, yung kuryente mga boss pupunta na dito sa 87A. So yan, pupunta siya dito sa halo switch. Ito yung nadagdag na item mga boss sa ating diagram. Kasi doon sa unang diagram na ginawa natin, wala siyang o wala tayong nilagay na halo switch. Ang gusto kasi nung nag-request na ito mga boss ay meron siyang switch para pwede niyang pailawin yung kanyang biled na kasabay din yung RGB DRL. So dito, ito yung magiging switching natin. Sa una kasi, yung naging switching natin yung ating mini relay. So dito, para makontrol natin mga boss yung stock papunta dun sa RGB kasabay ng ating biled ay gagamit tayo ng halo switch. Ito yung magiging control natin mga boss. So dito, yung kuryente galing dito sa 87A, 87, papunta dito sa common ng halo switch. <clears throat> So itong common natin, ito yung magiging supply ng ating halo switch mga boss. Pag once na nagkaroon to ng supply, itong common, at meron tayong negative, so yung negative ng halo switch at yung common, yung supply nito, magkakaroon na agad ng kuryente papunta dito sa normally close. So yung normally close natin mga boss, nakakonect yan dun sa ating stock na running light. So pag once na Nalagyan natin ng connection tong 86, yung kuryente mula dito sa 87 pupunta na dito sa common. At papalo na siya o lalabas na siya dito sa normally close. Papunta dito sa stock natin na DRL, running light. So habang naka-stock tayo mga boss, hindi pa natin pinipindot yung ating halo switch, pwede na tayong magpailaw ng biled. Pag once na inangat mo to, di ba nasa stock ka, pag once na inangat mo to, automatic na iilaw na yung ating low beam. So yung low beam natin mga boss, meron din niyang power relay. So power relay dapat yung ilagay natin dito kasi mas mataas na kuryente yung kinakailangan nitong biled projector. So ito, mula dito mga boss, papunta dito sa 86, yung 85, ganun pa rin, negative. At yung 30 mga boss, kailangan lagyan natin ng mahabang wire yan, papunta dun sa battery ng ating motor. So sa positive ng ating motor, bago mag-connect yan mga boss, kailangan lagyan natin ng fuse na 10 amperes para safe yung ating connection ng ating ilaw. So pag once na nag low beam ka, yung kuryente mapupunta dito sa 86, at dahil meron na tong connection, yung 30 na positive at negative na 85, yung kuryente pupunta na dito mga boss sa 87. So papalo siya dito, papunta ng low beam ng ating biled. So iilaw na yung ating biled projector. Pwede rin mo rin siyang i-high pag once na inangat mo to mga boss. So nandito, naka-float lang yung kuryente dito, na ibig sabihin naka-low ka. Pag once na in-up mo to mga boss, automatic yung connection mapupunta rito o tutuloy siya dito, papunta dito mga boss sa high. So iilaw na yung ating high dahil nagkaroon siya ng connection papunta dito. So ganyan siya gumagana mga boss. So ngayon, paano naman natin maisasabay yung ating RGB habang nakailaw yung ating projector? Kasi sa unang diagram natin mga boss, kapag once na nag-open tayo, automatic na iilaw na agad yung ating RGB. Tapos magiging switching na lang natin dito. Kasabay papunta dito sa mini relay. So dito, ang ginamit natin yung halo switch. Tapos habang nakailaw ito mga boss, yung ating biled, pwede tayo mag-control ng ating ilaw dito mula sa stock papunta dito sa RGB light. Kasabay yung devil eye, pati yung ating shroud. So pag once na inon mo ito mga boss mula dito sa normally close, Papalo na siya dito sa normally open. So yung ating normally open mga boss, nakadikit dyan o nakatap yung ating positive wire ng ating halo switch para pag once na inon mo yung ating normally open, iilaw din yung ating halo switch kasabay nung pag-ilaw ng RGB. So kailangan magkadikit to mga boss o magkatap to, yung positive at normally open ng ating halo switch. So itong normally open, papunta yan dito mga boss. So yan, papunta dito sa RGB light. So itong RGB, yung positive nila, magkakakonect yan mga boss. Yung ilaw dito sa signal light natin, so RGB rin yan. Paangat dito mga boss sa ating devil eye. So magkakakonect yung mga positive niyan mga boss. Yung naghiwalay lang is yung ating shroud dahil kailangan pag once na nag-on tayo ng ating ACC on accessories wire ay kasabay siyang iilaw mga boss. So dapat wala tong control. So sa susi lang dapat siya nakakonect. So ganun siya mga boss, kahit na naka RGB light ka, pwede mong pailawin yung ating biled projector. So pwede mo ring patayin yung RGB pag once na in-up mo na o in-on mo na yung normally close. Mapupunta naman siya dito sa stock kahit na nakailaw yung ating biled projector. So yan, ganyan lang siya gumagana mga boss. At yun nga, salamat dun sa nag-request ng diagram na to, si Ma'am Lady Lynn. So yan, ito na yung diagram na na-request mo.